Good morning guys! Ay, magluluto tayo guys na ngayon ng sinigang na baboy guys. So ayan, pinakuluan ko na siya guys. Nilagyan ko na siya ng sibuyas. Ayan guys, meron na siya. So ayan, lalagyan natin guys ng kanyang mga palasa. So ayan guys. Lagyan natin siya ng talong, labanos, okra, sitaw, at kangkong guys. Ayan, hugasan ko na siya. So ayan, meron tayong kamatis. Ayan, hiwa-hiwain ko lang yung ating kamatis guys. Hindi ko pa siya nahiwa guys. Nakalimutan kong hiwain kanina. So ayan, hiwain natin yung ating kamatis. Kuha tayo ng hiwaan bago natin siya ilagay. Ayan, ang laki ng kamatis ko guys. Ganyan siya kalaki. Ayan, hiwain ko lang. Ayan, nagsasaing na rin ako guys ng saing na rin ako guys. Hiwain ko yung ating kamatis. Ayan, ang laki ng ating kamatis guys. Hiwain ko lang siya. Ganyan-ganyan lang hiwa natin guys. So, lalagay natin. Ayan guys, tapos natin siyang hiwain. Lalagay natin ngayon guys. Kaya mag-alalas, malinis yung ating kamay. Yan, lalagay lang natin dyan yung kamatis. Ayan. Sunod natin guys yung ating labanos. Ayan guys, lalagay natin labanos. So, palambutin natin guys yung ating labanos. Halu-haluin lang natin ng konti. Ayan. Tapos ang labanos guys is lalagay na rin natin guys yung ating sitaw. Ayan, sitaw. Ayan, lalagyan natin na siya ng sitaw guys. Tapos lalagyan natin na siya ng pampalasa. Ito, ilabas natin yung ating asin. Ang ating asin guys. Ayan, kukuha tayo na guys ng ayan, one tablespoon muna guys. Isa, dalawa, at kalahati guys. Ayan, kalahati. Ah, saluhin natin guys para ma-dissolve yung asin. Ayan, ang ating asin. So, ayan, babalik natin guys sa paglalagyan natin. Ayan, balik natin para hindi siya makalat. So, baba naman natin guys yung ating pampalasa. Ayan, ito yung ating pampalasa. Simple lang yung akin guys. Ayan. Ajinomoto lang akin guys. Tak natin ng limang taktak. Ayan. Ayan, balik na natin ulit guys para walang ano. Ayan, nilagyan ko lang yung ganyan guys. So, ayan, okay na siya. Antay lang natin siyang kumulo. Ayan, para kumulo siya maigi.
Buksan natin yung ano guys, may gabi. Ayan, lagay natin. Isang malaki to guys. Ayan, hirap lumabas yung kanilang laman guys. With gabi na to guys. Ayan, with gabi. Ang ating binili para may lasa na siya guys pagkaluto. So, ayan. Kumukulo na siya guys. Siyempre guys, habang kumukulo yung ating ulam, mayroon akong sinaing. Na nagsaing na rin tayo guys ng kanin. Para sabay-sabay na siyang maluto mamaya guys. So ayan, lagay natin guys yung kangkong kasi medyo matigas yung kanyang stem. So ayan, susunod natin siya ilagay. Ayan siya guys, ilagay na natin yung ating kangkong. Ilagay natin muna sa lababo yung ating ginagamitan guys. Para isang ligpit na lang natin mamaya. So pagkatapos natin guys is lalagay naman natin guys yung ating okra at talong. Ating ilalagay. May tao yata yuyo. Sa labas may tao. So ayan guys. So pakuloy na lang natin to guys. Tapos luto na siya. Galing, ganyan lang kadali guys magluto ng sinigang. So ayan guys.